Magandang magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon ay araw ng Martes, ikalabing lima sa buwan ng Oktubre, taong dos mil twenty-four. Tayo po ay sabayang napapakinggan sa Radyo La Verdad thirteen fifty, ang U N T V Radio. Mula po rito sa Pilipinas, ako si Marie Peñaranda.
At time check naman tayo dito, it's two oh six p m sa West Coast, U S A. Mula naman sa San Diego, California, U S A, ako si Beverly Sison.
Yon ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Narito ang malalaki at makabuluhang balita ngayong araw.
Hataw Balita Ngayon.
Ilalabas ng House Quadruple Committee sa susunod na linggo ang kanilang partial committee report tungkol sa isinasagawa nilang investigasyon sa umano'y extrajudicial killings sa ilalim ng Duterte administration. Ito ay matapos ang mga naging pahayag ni na retired police colonel at dating P C S O General Manager Royina o Royina Garma at uh, Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido tungkol sa cash reward system sa anti-drug campaign ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang naturang committee report ay maaring maging batayan sa gagawing preliminary investigation at case build-up ng Department of Justice hinggil sa issue.
Uh, affidavit of Colonel Garma oh, on uh, the, the reward system actually, sapagkat uh, yun talaga ang pinupunto namin eh. Meron bang reward system dito? I mean, uh, pag nakapatay yung police, ano ba yung matatanggap niya? At uh, nakita namin na sinabi naman when, when we had the hearing uh, ng Human, ng, ng Human Rights Committee before, uh, even uh, Colonel Espenido uh, he spoke na talaga merong uh, meron itong reward system, no? Sinabi niya yun eh, kinonfirm niya eh. So kinonfirm din ito ni Colonel Garma. So that would uh, for sure be a part of the partial report that we're going to make.
Hataw Balita Ngayon.
Naghahanda na ang Commission on Election para sa paghahain ng kandidatura ng mga tatakbong political party at district representatives sa unang Bangsamoro Parliamentary Elections. Gagawin ang C O C filing mula November four hanggang nine sa Bangsamoro Electoral Office o B E O. Kasama, kasamang tututukan ng COMELEC ang seguridad sa lugar, kaya humihiling na ito ng tulong sa P N P at A F P para mapigilan ang posibleng pagsasagawa ng terorismo at karahasan sa araw ng C O C filing.
Hindi mo naman talaga yung mapipigilan yung mga taong bigla na lang iinit ang ulo. Kung kaya naman, kinakailangan lang makapag-deploy tayo ng supisyente na bilang ng mga miyembro ng Armed Forces at P N P upang kahit paano maging deterrent yan.
Hataw Balita Ngayon!
Itinanggi ni D S W D Secretary Rex Gatchalian ang alegasyong tumatanggi sila sa mga referral request ng Office of the Vice President para sa mga humihingi ng financial assistance. Malugod anya nilang tinatanggap ng D S W D ang mga humihingi ng tulong at tiniyak na hindi nila pinagsasamantalahan ng pondo at kapangyarihan ng ahensya. Bagay na tinutulan naman ni Zamboanga First District Representative Khymer Olaso matapos makansela ang payout ng ilan nilang kababayan matapos silang mag-file ng Certificate of Candidacy sa pagka-mayor sa kanilang bayan. Ayon sa D S W D, titignan nilang muli ang listahan at i-release ang payout kung malinis naman ang listahan.
Hindi nagagamit ang D S W D sa kahit na anong politika. Hindi na ho papayag ang ating mga career na social worker na i-risk ang kanilang mga lisensya.
Hataw Balita Ngayon!
Ikitin- Ikinatuwa ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ang pag-aproba ng Department of Budget and Management sa paglikha ng five thousand regular positions para sa mga empleyado ng D S W D. Sa twenty twenty-five budget hearing sa Senado, inanunsyo ng D B M na ma- nagsasagawa na sila ng hakbang upang simulan ang regularisasyon ng mga empleyado mula sa kasalukuyang contractual positions. Umaasa naman si Secretary Gatchalian na maisasakatuparan ito ngayong taon bilang bahagi ng kanilang pagsusumikap na mabigyan ng mas matatag na trabaho ang mga C O S at job or, or order workers ng ahensya.
Hataw Balita Ngayon!
Idineklara ng Korte Suprema na ang mga Contract of Service o C O S at Job Order o J O workers ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ay hindi itinuturing na mga empleyado ng gobyerno. Ayon sa desisyon ng Korte, wala silang employer-employee relationship sa pamahalaan kaya't hindi sila sakop ng mga civil service law. Gayunman, pinayuhan din ng Korte ang PAGCOR na itaguyod ang karapatan ng mga manggagawa kahit wala silang permanenteng estado sa gobyerno.
Hataw Balita Ngayon!
Sa pagsisimula ng Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction sa Pasay City kahapon, inan- ininspeksyon ni M M D A Chairman Don Artes ang Mobile Command Center at Emergency Operations Center ng ahensya para sa pagpapatupad ng kaayusan at kaligtasan ng nasa six thousand delegates na lumahok sa event mula sa pitungput siyam na bansa. Tiniyak ni Chairman Artes na maaayos ang daloy ng trapiko sa paligid ng Philippine International Convention Center o P I C C kung saan idinadaos ang naturang conference. Hindi na rin sinuspindi ng M M D A ang number coding upang maiwasan ang lalong pagtaas ng volume ng mga sasakyan sa kalsada. Patuloy anyang nagmomonitor sa lugar hanggang
Hindi nagagamit ang D S W D sa kahit na anong politika. Hindi na ho papayag ang ating mga career na social worker na i-risk ang kanilang mga lisensya.